Magandang araw ng Huwebes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinanindigan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na dapat magpatupad ng kapayapaan sa Indo-Pacific region, partikular na sa usapin tungkol sa pinag-aagawang teritoryo sa South China Sea. Kasabay nito, pinuri ng Pangulo ang nagkakaisang pagsuporta ng Estados Unidos, Japan at South Korea at pagtindig nito sa nasabing issue. Ang detalye mula kay Marita Muahe.
Sa ginanap na ASEAN-U S Summit sa Jakarta, Indonesia, pinuri ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Estados Unidos, Japan at South Korea sa paglalabas nila ng joint statement sa ginawang pagpupulong sa Camp David. Nagpasalamat si Marcos sa tatlong bansa sa pagsuporta nila sa pagtataguyod ng kaayusan at pagsunod sa pandaigdigang batas. Kinatigan ng Pangulo ang pagkakasundo ng tatlong bansa sa pagtugon sa issue ng pangkalahatang seguridad sa rehiyon, kabilang ang agresibo at hindi makatwirang pagkilos ng China sa South China Sea. Sumang-ayon din siya sa ginagawang trilateral maritime exercise ng Coast Guard ng Pilipinas, Japan at Estados Unidos para palakasin ang kooperasyon sa humanitarian assistance and disaster relief. Binigyang diin naman ni Pangulong Marcos ang foreign direct investment na hatid ng Estados Unidos sa rehiyon, pati ang mga inisyatibo nito sa edukasyon at sa pagpapalakas sa sektor ng kabataan at kababaihan.
I commend the U S leadership for the hard work and vision that resulted in the joint statement now known as the Spirit of Camp David. The statement cemented a common security agenda among the United States, Japan, and South Korea on arguably the most problematic issues in the region, issues that undermine regional peace and prosperity, including but not limited to supporting the free and open international order based on the rule of law.
Sa ASEAN R O K Summit naman, nagpasalamat si Pangulong Marcos sa pakikiisa ng South Korea sa pagpapanatili ng kaayusan sa South China Sea at pagtanggi sa pag-angkin nito ng China. Partikular na pinuri niya ang pagsuporta ng South Korea sa UNCLOS na basehan ng Pilipinas sa pagtatanggol nito sa Exclusive Economic Zone at ibang teritoryo ng bansa sa South China Sea. Nakiisa rin si Pangulong Marcos sa panawagang udyukan ang North Korea na sumunod sa United Nations at sa pag-alma sa patuloy na pagpapalipad nito ng ballistic missile.
We appreciate the R O K's continued support in upholding the UNCLOS as a key pillar of the rules-based international order as the region faces unilateral attempts to change the status quo in its waters.
We share concerns on the militarization of reclaimed features, the dangerous use of Coast Guard and maritime militia vessels, and other coercive activities. We are equally alarmed by the illegal, unreported, and unregulated fishing which are being detected. We thus thank the R O K, together with Japan and the United States, for reiterating the importance of international law in maintaining stability in the Indo-Pacific during the meetings recently held.
Para sa P N A Headlines, ako si Marita Moaje.
Inimbitahan ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na bumisita sa Canada sa susunod na taon. Sa kanilang bilateral meeting kasabay ng ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia, sinabi ni Trudeau kay Marcos na magandang pagkakataon ito para alalahanin ang ika-pitumpu't limang diplomatic relations ng dalawang bansa na gaganapin sa twenty twenty-four. Isa ang Canada sa mga bansang nagbigay ng suporta sa Pilipinas sa gitna ng sigalot sa South China Sea. Samantala, pinuri ng Canadian Prime Minister ang ugnayan ng Pilipinas at Canada sa sektor ng kalakalan at ekonomiya. Ikinatuwa naman ni Pangulong Marcos ang pagkilala ni Trudeau sa mga isyong mahalaga para sa dalawang bansa at ang magandang pagtrato ng Canada sa mga Pilipino doon. Sa pulong ng dalawang pinuno, inalok ng Pilipinas ang Canada na mamuhunan sa renewable energy, paghahanap ng pagproseso ng mineral at kooperasyon sa agrikultura at edukasyon. Pabor ang mga magsasaka at mga eksperto sa pagpapatupad ng Executive Order thirty-nine na pansamantalang nagtatakda sa presyo ng bigas sa merkado. Sa Central Luzon, sinabi ng mga magsasaka na makakatulong ang price cap para sa publiko sa gitna ng tumataas na presyo ng mga bilihin. Ayon sa ilang mga magsasaka sa Pampanga, katanggap-tanggap pa rin para sa kanila ang presyong itinakda ng pamahalaan, lalo't nasa dalawampung piso naman umano ang farm gate price ng palay kada kilo. Dahil dito, maaari pa rin kumita ang mga magsasaka sa itinakdang presyo na forty-one pesos para sa regular milled na bigas at forty-five pesos para sa well milled. Binibili ng National Food Authority ang palay sa halagang eighteen pesos kada kilo habang ang mga pribadong mangangalakal ay nag-aalok ng halos twenty-four pesos kada kilo. Maaari umanong kumita ng hanggang thirty thousand pesos sa bawat ektarya ang mga magsasaka kung makakapag-ani sila ng aabot sa pitumpung kaban ng palay. Samantala, maaari pa rin umanong bumaba ang presyo ng bigas lalo't panahon na ng anihan sa susunod na buwan.
Ilang eksperto at ekonomista ang sang-ayon din sa pagpapatupad ng price cap sa bigas. Anila, makakatulong ito para magkaroon ng sapat na panahon ang gobyerno para matutukan ang artipisyal na kakulangan ng supply. Bukod sa price ceiling, kailangan din daw tutukan ng gobyerno ang pagpapalakas sa value chain at isaalang-alang ang pagbabawas ng taripa sa imported na bigas upang mabawasan pa ang presyo nito sa merkado. Papayagan pa rin ng Department of Education na mag-enroll ang mga estudyante sa mga pampublikong paaralan sa bansa hanggang sa katapusan ng buwan dahil na rin sa mga nagdaang sama ng panahon. Ayon kay DEPED Deputy Spokesperson Assistant Secretary Francis Bringas, umaasa silang makakamit pa rin ng ahensya ang target nitong twenty-eight point eight million na enrollees para sa taong ito, na bahagyang tumaas kumpara sa twenty-eight point four five million enrollees noong nakaraang taon. Hanggang kahapon, nasa halos dalawampu't anim na milyong estudyante na ang nakapag-enroll sa mga pribado at pampublikong paaralan, state universities and colleges at maging sa mga local universities and colleges. Ayon pa sa DEPED, may pinakamaraming naitalang mag-aral sa Calabarzon na nasa mahigit tatlong milyon at walong daang mag-aral. Kasunod nito ang Central Luzon at National Capital Region na may higit dalawang milyong mag-aaral. Samantala, pinakakaunti naman ang bilang ng mag-aaral na nag-enroll sa Cordillera Administrative Region na meron lamang four hundred six thousand eight hundred fifteen na estudyante. Ayon kay Bringas, patuloy nilang ina-update ang kanilang datos at umaasa silang madaragdagan pa ang bilang ngayong buwan. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.